Ano? O bakit? Ang yoto mo!
Magandang araw po at ito po ang ating panibagong reaction video. Isang taxi driver po, itong si uh, Mang George, ang lumapit sa Raffy Tulfo in Action at humingi ng tulong dahil binugbog po umano ito ng isang nagpakilalang pulis na nakagitgitan sa kalsada. Sinabi nga ni tatay sa kanyang paliwanag na wala umano siyang ginawang masama, ngunit imbis na sitain siya o kaya huhulihin kung mayroon siyang violation ay binugbog siya umano ng nagpakilalang pulis na nagmamayari nitong uh, S U V, mga kababayan. At na-find out ng mga investigador na isa umanong retiradong pulis ang nakarehistro sa plate number na nakuha dito sa dashcam, dashcam, uh, o dash camera ni uh, Tatay George, mga kababayan. Naku po, isang retiradong pulis. Kung hindi uh, kung hindi sinibak na pulis, retiradong pulis po ang namumugbog sa kalsada. Hindi naman po natin nilalahat. Pero bakit mainit ang kanilang ulo? Eh, doble naman ang kanilang sahod.
Ano? O bakit? Ang yoto mo, yoto doon oh. Wala tayo sa military. Bakit yoto niya doon? O dito, dito. Sige. Ah, hindi, yoto naman ako doon.
Bumaba na.
Eh, hindi po, ito yoto.
Yan po, mga kababayan po natin, habang nagpapaliwanag si tatay, abay bugbog sarado po ang kanyang inabot at uh, buti na lang ha, tinanggal niya po ang kanyang uh, salamin. Kasi palagay ko po mga kababayan, kung hindi niya tinanggal ang kanyang salamin, eh baka mabasag mismo sa kanyang mata. Yun ang uh, pinakadelikado. Ang matindi pa nito mga kababayan po natin, ay may umawat dito na isang uh, delivery rider. I think Grab ata ito mga kababayan po natin. Kung makikita po natin itong nakabilog po, ay uh, binugbog din umano yan ng uh, nagpakilalang pulis pagkatapos sila awatin. <laughs> Grabe ang tapang nito, lahat na lang sobrang mainit ang kanyang ulo. Bakit kaya mga kababayan po natin? No, bakit kaya mainit ang ulo?
Uh, apat na babae, bumaba po sila. Maayos naman po ako nag-U-turn pabalik. Nung may sinusundan po ko na S U V pabalik din na nag-U-turn na rin po ako. May kita ko medyo malayo pa yung S U V na yun na naka-U-turn na po ako. Nung padiretso na po ako, bumuntot pa sa akin na busina ng businang tuloy-tuloy po. Ni sabi ko, itabi ko, tinabi. Nung ginigit-git niya na po ako, nung tumapat na sa akin, doon niya na po ako minura ng minura. Sabi ko, wala naman ako ginawa na masama po. Di, binuksan ko po yung bintana ko, ibinalik ko lang din po ang mura sa kanya.
Okay, oo.
Di nang nagalit siya, pinatabi niya po ako. Nung pinatabi niya po, sabi ko doon, nung nagsisigaw ko doon sa maliwanag. Nung bumaba na po siya doon na tumabi na po, agad-agad niya po ako sinugod, pinagsusuntok niya po ako. Nagsasabi po siya na, hindi mo alam, pulis ako. Eh, sabi ko, sabi ko, sir, tama na po, tama na
Kaya siguro matapang to, Shari, no?
Oo.
po.
Nagmamakaawa na po siya eh.
Di, Eh, ngayon, dumating po yung Grab motor. Sabi po na tama na, tama na. Hindi, binalingan niya po. Sinuntok niya po ng tatlo, dalawang beses po.
Sinuntok pa rin po niya.
Okay, okay. Una sa lahat, no, nakikurious lang po ako, tatay, no? Ano yung naging rason bakit nagalit sa'yo etong naka-S U V na to?
Wala po akong nagawa na masama po.
So parang napagdiskitahan ka lang talaga nito.
Opo.
Oo.
Ganun po.
Eh, tapos, ginitgit ka na niya, minura ka.
Opo.
Tapos parang may naririnig ako kanina na parang siya yung nagsabi na itabi mo.
Okay po. Oo.
Oh, pinapatabi niya. So parang hinuhuli ka niya, parang lumalabas, parang gano'n eh, no?
Correct po. Opo.
O kaya talagang nag-aamok na to. So nakita ko sa video kanina, tinabi nyo ngayong sasakyan ninyong dalawa, and then later on, pinagsusuntok, pinagmumura.
Opo. Sinugod na po ako. Opo. Opo.
Naman ganyan, no? It is not a valid ground for road rage, no? It is not a ground para manakit ng tao. It is not a justification para pagmura-murahin or oo, manakit.
Opo. Brian. Wala po siyang karapatan ano, manakit sa asawa ko, attorney.
Oo nga po, dahil twenty-two, twenty-two years na po ako nagtataksi. Ngayon, first time po nangyari ito sa akin.
Okay. Sir, e- eto po ba eh na i-report na natin? Kasi di ba ang sabi kanina, nagpakilala siyang
Pulis po po.
Ulit.
pulis. Pulis saan? Wala, hindi sinabi.
Hindi ko po alam. Wala po.
Okay. Tayo ba ay lumapit na sa mga kapulisan para i-report yung nangyaring to?
Nagpunta na po sila doon po sa attorney sa
Traffic Police Taguig City po.
Oh.
nakablatter na po, attorney.
Nakilala natin, uh, attorney, yung registered owner. Tayo po yung nagpa-verify, pero hindi po natin sigurado kung siya rin po mismo yung ah, driver nung ah, sasakyan.
Ito naka-blue.
Yes po. Meron tayong pangalan po ng registered owner, attorney.
Okay.
Ang registered owner po, attorney, ah, si Mister Remigio De Vera, na driver o registered owner po ng S U V Isuzu Silky Pearl White Model twenty eighteen na meron nga pong plate number po na N B S five two six one. So ang ginagawa po natin ngayon, attorney, ay uh, pinapapuntahan po natin sa barangay para maipa-verify po at malaman po ang kanilang panig patungkol po dito.
Oo. Oo.
Nako po, wala kang ligtas ngayon. Ha? Retiradong general ka pa naman. Tapos uh, ganyan ang ginawa mo dito kay tatay. Palagay ko mga kababayan po natin, dapat lang maparusahan itong umano'y uh, retiradong pulis na namugbog dito kay uh, tatay. Uh, pero syempre, dahil retiradong pulis ito, malamang marami pa rin itong kapit diyan sa Philippine National Police. At sana maging patas po ang investigation at sana po ay tulungan nitong Raffy Tulfo in Action mabigyan ng magaling na abogado itong si tatay uh, para hindi mabaliktad ang kwento. Kasi posibleng babaliktarin nitong retiradong pulis na ito. Alam naman po natin na sanay po ang ilan sa mga iskalawag na pulis bumaliktad ng mga kwento. Kasama kaya ito sa iskalawag, itong si retiradong pulis umano?
Tanungin natin, no, yung registered owner na yan, kung siya rin ba yung nagmaneho nung gabi ng January twenty-four, siya ba yung nanakit, siya ba yung nagmura, anong karapatan niya, totoo bang pulis?
Mm-hmm.
Yan yung mga kailangan nating uh, malaman.
Yun po, yun nga po eh.
At kung, kung sasabihin niya na iba, no, yung pinag-drive niya lang yung iba, ilantad nila kung sino itong driver na to, sino itong nagtapang-tapangan na to. Okay? So, pero of course, no, hindi naman pwedeng ganun na lang. No? We cannot wait just for the registered owner para magawan natin to ng action.
Ngayon po kasi, attorney, nung napapuntahan po natin sa barangay ay kasambahay lang po ang nandoon. And na-verify din po ng ating researcher na ito po ay retired general.
Kaya pala matapang.
Retired General. Magandang hapon po. Captain uh, Esperanza, nakarating na po ba sa inyo itong pangyayaring ito?
Sir, bali ang insidente po kasi, sir, nangyari sa Taguig City area. So nakipag-coordinate po ako, sir, sa pinaka-chief investigation section ng Taguig City Police Station. Wala pa po silang ah, report, sir, regarding po dyan. Ngayon, sir, kung maaari, sir, um, advice ko po na uh, makipag-coordinate sa amin yung ating complainant, sir, para mai-assist din po natin doon sa ating station investigation ng Taguig City para po maimbestigahan po ng maayos yung kanyang complaint, sir.
Okay. Ayun, no, kasi malinaw po, no, doon sa video na sinubmit po sa amin, flinash na rin natin sa uh, sa screen po namin. Malinaw na malinaw. Wala po ba tayong pulis na nandun at the time na pwede sanang makaresponde agad-agad na maaring nakakita ng mga pangyayaring ito?
Sir, sa, regarding po sa deployment, sir, may, may section din po, sir, na in charge po dyan, sir, no? So, hindi ko po masasagot, sir, agad-agad ngayon yung deployment po ng personnel doon sa particular area.
Okay. Naku-curious lang po ako, no, Captain Esperanza. Would you know, oh, are you familiar with the name as Mister Remegio de Vera?
Sir, upon verification din po and coordination with our record section, which is the D P R M D, within the jurisdiction of Southern Police District, wala po sa list namin, sir, na may uh, P N P personnel kami na miss, in the name of Mister Remigio M. De Vera, sir.
Yung records po ba, yung database na chinek ninyo kasama yung mga retired personnel?
Ay, fortunately, sir, mga active personnel lang po yun, sir.
Ah, mga active, mga active personnel.
Ng Southern Police District. Yes, sir.
Pero regardless po, no, uh, Captain, kasi base dun sa salaysay po ni Mister George, at the time na nangyari yon, sinabi niya na siya ay isang pulis.
Yes.
Police po.
Nagpakilala siyang pulis at nanakit.
Opo.
Oo. And Captain, no, ang daming nag-viral ngayon ng mga road rage incidents, no? Ayaw natin na mangyari yan within your territorial jurisdiction, no?
Yes, sir. Opo.
Oo. Gas, ganito po, oh, Captain, ang gagawin natin, no? Nakapag-blotter na etong complainants natin. We are already assisting them, no, doon sa kanilang report.
Opo.
Malinaw naman, may hawak silang dashcam.
Gas ka po sa taxi.
Dashcam footage, malinaw talaga doon, no? Buti na nga lang front, no?
Opo.
Front and back, no? Ay, yung sa loob, no?
Opo, opo. Opo.
Kuhang-kuha rin yung sa loob. Kitang-kita yung pagsuntok, pananakit dito kay Mister Espole. Kaninong de- department or section namin siya papapuntahin?
Sir, na-coordinate ko na po sa Station Investigation and Detective Management Section po or the S I D M S po ng Taguig City Police Station.
Okay, sa Taguig City.
Yeah, yes, sir. I-assist po natin, sir, ang ating uh, complainant po.
Ito ba yung,
Wala po siyang karapatan, sir. Saktan yung asawa ko. Anong karapatan niya bugbugin, suntukin kung hindi po natanggal yung salamin ng asawa ko? Ewan ko po kung ano mangyari. Buti po natanggal niya yung salamin habang sinusuntok po siya.
ano po ba yung mga
Yan po yung sinasabi ko eh, na buti natanggal niya yung salamin eh, bago siya sinuntok. Kasi kung hindi niya talaga tinanggal, naku po, baka babaon yun sa kanyang mata, mga kababayan po natin.
Tamo nyo pa, no? Nakita namin yung
Dito po eh. Tsaka dito po.
yung sa, yung nakuha niyo rin ba yung pangalan ng rider?
Eh, tumakbo na. Natakot na rin po.
Natakot,
Sinun
Natakot na rin.
natakot na rin po.
sinuntok niya po eh.
Kasi sinuntok po niya bago sumakay siya nung sasakyan po niya eh.
Ayan o, sinuntok ko.
Yung rider na nandun sa video. Okay, last time natakot siya kasi si, nagpakilala nga namang pulis, no?
Po.
Pero uh, dahil dun sa pananakit din dito sa rider, <clears throat> may karapatan din po kayong magreklamo, no? Magrereklamo, no? Yung taxi driver, baka gusto nyong sumama, ikaw din ay witness. Aside from the dashcam footage na hawak na po natin.
Kasi umawat daw po na sinasabihan po na tama na yun sir, tama na. Yun po ang sabi ng...
Oo, oo, oo. Yo, actually, Shari, na- nakakalungkot, no, na nangyayari pa rin yung mga ganitong insidente.
Mm-hmm. Ay, ito. Ito yung pananakit.
Ayan, ayan, no?
Ayan, ayan, ayan po, ayan po, ayan po,
Ah, oh, yun. Ayun.
Ayaw nga.
ayan.
Hindi lang isa.
So ayan po, ilang beses niya sinuntok po mga kababayan po natin, kitang-kita ano, bago umabante itong uh, pulis. Ang sabi nga mga kababayan po natin ng uh, mga investigador, eh kung talagang matapang siya na pulis at kung totoong pulis siya, eh di dapat uh, hinuli niya kung may violation itong si tatay, at uh, dinala niya sana sa presinto, hindi eh, dinaan sa pananakit at uh, pagmamayabang na siya ay isang uh, pulis. At kung talagang sincero siya, kung may violation itong si tatay, dapat inantay niya ang mga pulis at uh, yung mga investigador, tumawag sana siya. Pero hindi po, bago dumating umano mga investigador, ay bumatsi na itong nagpakilalang pulis dahil uh, posibleng natakot siya. Palagay ko po mga kababayan, posibleng natakot siya nung makita niya na may kamera nga itong uh, sasakyan ni tatay dahil kitang-kita po ang kanyang uh, pagmumukha. At uh, hindi naman ganun kalinaw ang kanyang pagmumukha dahil madilim na. At least ang importante, nakuha yung plate number, yung S U V na minamaniho niya. So ito po ay talagang napaka, napakalakas na ebidensya. At dito natin malalaman sa mga susunod pang uh, interview nito kay tatay sa susunod na episode kung sino nga ba itong pulis ah, na nagpakilala, retirado nga ba talaga, aktibo siya nga yung nagmamaniho o hindi mga kababayan, no?